Sa mundong puno ng kulay, nahanap ko ang aking sarili sa gitna ng bahaghari. Ako'y napabilang sa L G B T Q ng walang pag-aalinlangan. Hindi ito isang desisyon. Hindi rin ito isang karamdaman. Ito'y katotohanan ng aking pagkatao, isang realidad na hindi maaaring ikailan. Babae o lalaki, hindi ito ang sukatan ng pag-iibigan o nararamdaman. Ang puso ko ay hindi nagtatangi sa kung sino man ang aking mamahalin ng tuluyan. Sa L G B T Q, ako'y natutong tanggapin ang aking sarili ng walang takot at walang pangamba. Ngunit bakit marami pa ring mapanghusga? Bakit may mga hindi pa rin nakakaintindi? Bakit ang pagiging totoo sa sarili ay nagiging kasalanan na sa kanilang mga mata? Bakit manghuhusga ka kaagad? Perpekto ka ba? Tignan mo muna ang iyong sarili bago ka manghusga kasi baka ikaw pa tong may diferensya. Sa kabila ng lahat ng ito, ako'y nananatiling matatag dahil alam ko ang aking pagkatao ay hindi mali, hindi rin ito kasalanan. Ako'y napabilang sa L G B T Q at ito'y aking ipagmamalaki dahil dito ko natagpuan ang tunay na kalayaan at pagmamahal sa aking sarili. Napabilang ako sa L G B T Q. Ito ang aking kwento. Isang kwento ng pagtanggap, pag-ibig at paglaban sa kabila ng mga mapanghusga. Ako'y nagpatuloy sa paglakbay ng aking kwento. Dahil sa L G B T Q, ako'y naging buo at sa araw-araw ako'y nagpapasalamat. At salamat dahil pinakinggan mo ang aking kwento. Napabilang ako sa L G B T Q.